If you trust in someone who is greater than your problems, you will not be depressed. Ang Diyos ay nakakaalam ng pangyayari, pero hindi siya namimilit sa tao. Tawag nga doon sa atin eh, meron tayong free will, free choice. Ang tao, ang anghel, ay binigyan ng Diyos ng free choice. Yung tawag sa Tagalog, sariling kalooban. Meron kang kalayaang mamili. Eh, nagkaroon ka ng depression dahil pinili mo yung mga bagay na kadepre-depress. Tapos isisisi mo sa Diyos, mali yun. Halimbawa, ganito, no? Sabi nung doktor, umiwas kayo sa mga matatamis. Eh, sino sisisihin mo? Yung doktor. Eh, siya na nga nagsabing umiwas kayo sa matatamis eh. Eh, nagkakain ka rin na nagkakain ng matamis. Magka-diabetes ka, sino ang may kasalanan? Eh, ikaw. Ano ang ibig kong sabihin? Ang Diyos nagsasabi ng mga bagay na mabuti. Pero kung ayaw mong sumunod, eh pupunta ka nga sa depression. Sino ba yung nadidepress? Sino? Yung mga taong ayaw sumunod sa Diyos. Kasi kung susunod ka sa Diyos, napakalayo sa'yo ng depression. Ang nadidepress, walang pag-asa. Ang sumusunod sa Diyos, laging may pag-asa. Mayroon siyang Diyos na inaasahan sa buhay niya, na makakagawa ng bagay na para sa iba, imposible. Paano ka magiging depressed kung meron kang laging inaasahan? Kaya sa Kristiyano, bawal yung mamroblema ka, eh, ma-depress ka, eh. Bawal yun eh. Bakit? five siyete ng unang Pedro.
Na inyong ilagak sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan, sapagkat kayo'y ipinagmamalasakit niya.
Yung kabalisahan, yung worries, yung preoccupations, at saka iba-ibang problema, yun ang nagko-cause ng depression eh. Eh kung tumusunod ka sa Diyos, ilagak mo sa Diyos yung kabalisahan mo, sapagkat ipinagmamalasakit niya kayo, sabi ni San Pedro. Kaya doon sa four six ng Filipos, ang sabi,
Huwag kayong mga balisa sa anumang bagay, kundi sa lahat ng mga bagay, sa pamamagitan ng panalangin at daing na may pagpapasalamat, ay ipakilala ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. At ang kapayapaan ng Diyos na di masayod ng pag-iisip ay mag-iingat ng inyong mga puso at ng inyong mga pag-iisip kay Kristo Jesus.
o merong nag-iingat ng pag-iisip at saka puso ng tao eh, para iligtas ka sa depression.
Ang sabi, huwag kayong mabalisa sa anumang bagay. Ang sabi sa English doon, be careful for nothing. Sa Revised Standard Version, ang sabi, have no anxiety about anything. Yung anxiety na siyang nagko-cause ng depression, para sa Kristiyano, bawal yun na masyado kang matrouble. Kasi merong isang Diyos na sinasampalatayanan ka na makakatulong sa'yo. Eh, kung meron kang katulong, paano ka madidepress? Kaya walang Kristiyanong nadidepress eh. Pagka na-depress ka, hindi ka Kristiyano. Kasi ang Kristiyano may tiwala sa Diyos na ilagak mo sa Kanya ang iyong mga anxiety, ang iyong mga problema, sapagkat ang Diyos ay mas malaki kaysa lahat ng pinakamalaking problema ng tao. God is greater than all our problems. If you trust in someone who is greater than your problems, you will not be depressed. Siguro kung ako walang nakilalang Diyos sa buhay, baka lang hindi ako depressed. Baka luko-luko labas ko. Sa daing ng na nasa lunga akong problema sa buhay. Pero salamat sa Diyos. Hanggang ngayon maliwanag pa naman ang isip ko eh. At nakapagtuturo ako sa maraming maraming mga tao para huwag silang ma-depress. Meron akong kapatid sa Hagonoy na nininervyos eh, kako BroEli. Yun daw kanyang palpitation sobra. Kako ganito. Naniniwala ka ba ang tao mamamatay? Oo raw. Naniniwala ka hindi ka mamamatay kung hindi pa gusto ng Diyos. Nasa Biblia yon. ten twenty-nine ng Mateo. Kahit maya, hindi mahuhulog sa lupa kung hindi pahintulot ng Diyos. So hindi ka mamamatay kung hindi pa gusto ng Diyos. Eh kung hindi pa gusto ng Diyos, huwag ka matakot mamatay. Kasi pag natatakot ka mamatay, parang natatakot ka sa gusto ng Diyos. Ang paniwalaan mo, mamamatay ako pag gusto ng Diyos. Pag hindi pa gusto ng Diyos, di pa ako mamamatay. Yun ang paniwalaan mo. O maaalis yung takot mo kako. Kaya ka lang kasi kako natatakot, natakot ka mamatay, matakot ka malugi na. Yung lahat ng takot na yun, yun ang nagiging dahilan ng depression. Eh huwag ka matakot, maniwala ka sa Diyos. Ba't mo po problemahin eh, mamamatay ka lang pag gusto na ng Diyos? Kung hindi naman gusto ng Diyos, di ka pa naman mamamatay. Maya nga, hindi mahuhulog sa lupa eh. Kung hindi kalooban ng Ama na nasa langit eh. Eh kung yun lang maya, maliit lang ng halaga nun eh. Mas malaki ka sa maya, mas mahalaga ka sa Diyos. Hindi ka niya papayagang mamatay nang hindi mo pa oras. Ihanda mo na kako sarili mong mamatay para huwag kang matakot. Nawala nervyos niya nung matutong magtiwala sa Diyos. Ang depression ay para bang a feeling that spells like it is the end of everything. Para bang wala nang pupuntahan, wala nang solusyon, wala nang magagawa pa. Doon nag-uumpisa ang depression. Para bang troubled ka na, wala ka nang magagawa. Pero kung meron kang Diyos sa buhay, Makakalapit ka sa Diyos eh. Sa panahon ng pangangailangan, ng sabi ni San Pablo sa Hebreo four sixteen.
Magsilapit nga tayong may pagkakatiwala sa luklukan ng biyaya upang tayo'y magsipagtamo ng awa at mga kasumpong ng biyaya upang tumulong sa atin sa panahon ng pangangailangan.
Meron panahon ng pangangailangan tayong hinaharap. Pero may makakatulong sa atin kung lalapit tayo sa luklukan ng biyaya ng Diyos. Meron Diyos, kapatid. Maaasahan mo siya pagka nangangailangan ka. Kaya lang, mayroong mga nadidepress kasi walang tiwala sa Diyos. Unang-una, lumalabag sa Diyos. Yung mga drug addict na nadidepress, nagpapakamatay. Ang depression dumadating sa tao sa kawalang tiwala sa Diyos at sa hindi pagsunod sa Diyos. Sabi sa salita ng Diyos, ang masama nagdaramdam sa lahat ng araw ng kanyang buhay. Basahin natin yung nasa Kawikaan, fifteen fifteen.
Lahat ng mga araw sa nagdadalamhati ay masama, ngunit siyang may masayang puso ay may laging kapistahan.
Eto ang mahirap eh, yung depression. Lahat ng araw, troubled ka. Pagka ikaw ay hindi nagtitiwala sa Diyos, eh, talagang magdaramdam ka araw-araw, madidepress ka. Ngunit siyang may masayang puso ay may laging kapistahan. Ibig sabihin, yung may masayang puso, hindi madidepresyon. Kaya nga ang sabi rin sa Kawikaan, ang masayang puso, mabuting kagamutan, ang sabi sa Biblia. Sa seventeen twenty-two,
Ang masayang puso ay mabuting kagamutan, ngunit ang bagbag na diwa ay tumutuyo ng mga buto.
pagka ang puso mo masaya sa mga bagay na sinasabi ng Diyos, meron kang kagalakang espiritual sa buhay, hindi ka madidepress. Ang kailangan lang ng taong nadidepress, magtiwala sa salita ng Diyos eh. Nakaramdam ng matinding problema si Jeremias na minsan sinasabi niya, mabuti pa hindi na ako pinanganak. Gayon din si Job, sabi niya, buti pa di ako pinanganak. Pero hindi sila na-depress eh. Si David, ganun din. Nagdaramdam sila ng matagal. Ang akin ikang luha ay umaagos sa aking higaan, sabi ni David. Napapaluha siya sa problema. Pero hindi siya na-depress. Bakit? Sais-sais ng awit.
Ako'y pagal ng aking pagdaing. Gabi-gabi ay aking pinalalangoy ang aking higaan. Aking dinidilig ang aking hiligan ng aking mga luha. Ang aking mga mata ay nangamumugto dahil sa kapanglawan. Tumatanda ako dahil sa aking lahat na kaaway. Narinig ng Panginoon ang aking pananaing. Tatanggapin ng Panginoon ang aking dalangin.
Kita mo? Bagaman marami siyang problema, namumugto na ang mata niya, kaiiyak sa gabi.
No? Sa kanyang higaan. Pero hindi siya na-depress, nagpakamatay, hindi ganon. Yun ang iba na meron kang Diyos sa buhay. Kahit na meron kang problema, may Diyos kang inaasahan. Pero yung walang pagkakilala sa Diyos, yun ang nagka-problema, na-depress, nagpakamatay, nag-suicide. Eh ano ngayon ang pupuntahan mo kung magpakamatay ka, kapatid? Ayoko namang hatulan. Kasi iba-iba naman ang dahilan ba't nagpapakamatay ang tao, no? Meron, sumama sa ibang lalaki yung kanyang asawa. Eh, ako naman, sabi ko, napakatanga naman nun. Eh, hindi naman yung asawa niya ang kahuli-hulihang babae sa mundo. At mas maganda, humanap ka ng pangit. Sabi ng gano'n. Ba't ka magpapakamatay dahil sa isang lalaki o dahil sa isang babae? Meron pa namang iba. Ba't ka magpapakamatay dahil na marami kang utang? Eh de, makiusap ka. At maaari namang maawa ang Diyos, humingi ka ng tulong sa Diyos. Pag may problema, may ibinibigay na solusyon. Yung hindi natin kaya, ipaubaya natin sa Diyos. Sabi niya, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ninyong kabalisahan sapagkat kayo ipinagmamalasakit.